Mukbang po tayo. Pili oh. Yan, pili. Bakit pa may mga basahan dito? Yan, pili po. Pili. Kain tayo. Ganito pagkain yan. Pakita ko sa inyo. Ganito po, babalatan nyo lang ito ganito. Pero ginawa ko, nilagyan ko muna. Habang hilaw pa to, nilagyan ko lang ng mainit na tubig. Kumuha ako ng isang kaldero or bowl, tas ilagyan mo ng mainit, tas i ano, isoak mo lang to. Tawag yun, para sa Tagalog, hindi ko alam. Basta lagyan lang ng mainit na tubig. Ganito po pagkain ng pili na tola at tawag dito sa amin, tola. Yan, ganito lang. Babalatan mo lang siya. Yan, balatan lang. Mm-hmm. Pag nabalatan mo na po lahat, alisin nyo dito sa ano, ganito. Mm. Look at my kuko. Ganyan, pag mahaba ang kuko. Dahil yan sa pili. O, ganito po. Oh. Ito na po yung ano, may shell pa siya. Tapos ito, kainin nyo. Tapos, isawsaw nyo sa asukal. Or yung iba, patis na may sili or toyo na may sili. Ako mas gusto ko yung asukal. Sarap. Mm. Ang sarap niya. Mm. Mm. Ganun ulit na gawin mo. Gawin natin. Balatan ulit. Parang nagmukbang na tayo ng pili, no? Mm. Sayang, dapat pala pinakita ko kung paano siya, ano, lagyan ng, paano siya maluto. Hindi ito niluluto ng as in luto sa ano, sa kaldero. Gagawin nyo lang po, mag-iinit kayo ng tubig. Tapos pag mainit na yung tubig, huwag nyo na, huwag nyo ilalagay ng sa kumukulong mainit na tubig, hindi. Pag nainit nyo na, ilagay nyo yung mainit na tubig sa bowl o kaya sa Tupperware na ano, yung pwede siyang ma anuhan ng ano, ng pili. Pag nilagay mo na yung pili, dapat yung tubig niya, ano, walang lilitaw na pili para luto yung iba. Mabilis lang naman po ito lutuin yan. Ayan.
Mainit na tubig lang po ibinubuhos sa ano, pili. Kapag hilaw pa, ayan. Diba? Hmm. Lagay natin ulit doon. Tas sawsaw mo sa asukal. Mm. Sarap. Ang sarap niya. Pero sabi nila, pag nasobrahan ka nito, eh nakakamataas daw ito sa makapagpataas ng dugo, makaka-high blood. Mm. Sarap. Ano siya, parang, ewan, hindi ko mapaliwanag yung lasa niya. Pero masarap talaga siya. Mukbang na tayo. So, ayan, minsan nagaganyan eh, mabalatan mo siya ng ano, ganyan siya. Ganda ng kulay, di ba? Sarap, no? Yan, nagagalit na yung aso ko. So, yan po, bye-bye po. Tama na po yan.